Taong dalawang libo't labimpito noong ako ay magsimula na mag-aral ng isang napakagandang sistema ng pagtatanim na kung tawagin ay aquaponics. Ang aquaponics ay ang sistema ng pagtatanim na hindi ginagamitan ng lupa, ngunit gumagamit ng mga isda upang makapag-produce ng natural na nutrients kung saan ang mga dumi ng isda ay pinoproseso ng sistemang aquaponics upang maging pataba sa mga halaman na nasa tubig lamang. Lumipas ang mga buwan at taon ng aking pag-aaral at pananaliksik tungkol sa aquaponics, ay saka ko lamang naintindihan at nagawa ang tamang pamamaraan nito. Katulad mo, marami rin akong pagkakamali na nagawa sa sistema na ito, ngunit ako ay nagpatuloy pa rin sa pag-aaral upang maresolba ang mga mali o hindi tamang pamamaraan na ginagawa ko sa sistemang ito ng aquaponics. Sa ngayon, ako ay gumagawa na ng iba't ibang disenyo ng aquaponics system na naaayon sa pangangailangan ng isang kliyente. Kung gusto mo rin matutunan ang sistemang ito, ako ay nagtuturo rin ng actual face-to-face, one-on-one o grupo man, kung saan ay makikita mo ang tama at actual na sistema ng aquaponics. Maaari mong basahin at malaman ang lahat ng serbisyo at detalye, na kompletong nakalagay sa description ng post na ito, na pwede kong maitulong sa iyo kung ninanais mong matuto, at magkaroon ng sariling aquaponics system. Sa maikling video na ito, sana ako ay makapagbigay ng impormasyon or tulong tungkol sa sistemang ito ng aquaponics na ninanais mong magkaroon.